Merong kasabihan na kung ikaw ay nagiging matagumpay, ay meron ding taong inggit sa iyong tagumpay. Mapakaibigan mo pa, ibang tao o ng mismong pamilya mo. Maraming tao ang tumataya ng loto para sa pangarap na mabagong buhay. At ang pangarap na ito ay natupad ng isang taxi driver na nanalo ng nineteen million pesos. Pero ang biglaang pagyaman na ito ay nagdala din sa kanya sa kamatayan. Sino nga ba ang nagplano at pumatay sa lotto winner? Ibang tao ba o ang mismong pamilya niya? Umaga ng October twenty-eight, two thousand two, dumating ang mga pulis sa tahanan ni Arturo at nakita siya nakahandusay sa sahig at puno ng dugo sa kanyang bahay sa Antipolo City. Siya ay binaril ng maraming beses sa leeg, tiyan at dibdib. Sa araw ding yon ay kaarawan ni Arturo at siya ay naghahanda kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan at kapitbahay, kung saan siya ay namimigay ng pera sa mga taong naandon. Si Arturo Eupena ay fifty-eight years old at isang taxi driver, at pangarap na bago magretiro bilang isang taxi driver ay maging milyonaryo at iwan ang buhay na mahirap. Kaya siya ay halos araw-araw na tumataya ng loto. Sabi pa nga ni Arturo sa kanyang kaibigan na kapag siya ay palaring manalo, ay bibilhin niya ang lupa na kinakatayuan ng kanilang bahay at ng kanyang mga kapitbahay. Ang buhay na meron si Arturo ay mahirap, kaya sa pagtaya ng loto ang isang naging paraan niya para maalis siya sana sa kahirapan. Mahirap ang buhay nila Arturo, kaya tumataya siya sa loto sa pagbabakasakaling palarin siyang manalo. At sa kabutihang palad, siya ay nanalo noong October twelve, two thousand two nang tumaya siya gamit ang numerong iniingat-ingatan na thirteen, nineteen, twenty-three, twenty-five, thirty at forty. Siya ay nanalo ng jackpot prize na nineteen million pesos at yun ang nagbago sa buhay ng buong pamilya ni Arturo at ang siya ring nagdala sa kanya sa kamatayan. Si Arturo ay kilala bilang mapagbigay at matulunging tao kaya siya ay gusto ng lahat. Nung siya ay nagpagawa ng bahay, ang mga taong gumagawa sa kanyang bahay ay kanyang inililibre ng pagkain, pati ng inumin at sigarilyo. Matapos manalo ay halos gabi-gabi merong kainan sa kanilang bahay. Ngunit hindi yun nagtagal dahil sixteen days lamang matapos manalo ni Arturo ay pinatay ito sa loob ng kanyang bahay.
Ayon sa kaibigan ni Arturo na ang halagang pinalunan ni Arturo hindi nila ibinahagi sa mga taong nasa paligid nila para na rin sa kanilang kapakanan. Pero ang mga taong nasa paligid nila ay nagtaka kung bakit biglang nag-iba ang kanilang pamumuhay. Kalaunan ay lumabas ang balita na namimigay si Arturo ng five thousand sa kada kamag-anak at five hundred pesos naman sa kada kapitbahay. Bumili siya ng bagong van na nagkakahalaga ng one point three million pesos. Pinarenovate niya ang kanilang bahay at nag-hire si Arturo ng twenty-two na mga karpentero. Bumili din siya ng forty-five caliber semi-automatic na barel para sa kanyang proteksyon. Hindi siya nagkakamali sa pagbili ng barel dahil di nagtagal ay nagamit nga niya yon. Sa ika fifty-eighth birthday ni Arturo noong October twenty-five, may mga bisita siyang galing Bicol Province, mga kamag-anak at kanyang mga kapitbahay. Simula nung siya ay nanalo noong October twelve, ay wala nang tigil ang kainan gabi-gabi hanggang sa umabot ng kanyang birthday na October twenty-five. Sa kanyang birthday ay naghanda sila ng napakaraming pagkain, kasama na doon ang apat na lechon. Pagkatapos ng kanyang birthday, hindi pa rin natapos ang kainan, sayahan at inuman sa kanilang bahay hanggang sa umabot pa ng October twenty-seven ng gabi. Gabi ng October twenty-seven, ang pinsan ni Arturo na si Domingo Galarosa ay lumabas sa bahay ni Arturo para magpahangin hanggang ito ay nakatulog sa labas ng bahay. Ginising siya ni Arturo para linisin ang pinagkainan ng mga bisita at inutusan din siya ni Arturo na pakainin ang mga alaga nitong pusa sa likod ng bahay. Pagpunta nito sa likod ng bahay ay may nakita si Domingo ng mga taong nakamaskara at may mga barel at pumasok sa bahay ni Arturo. Agad siyang nagtago at nakita niyang pinupuntahan ng mga lalaking yon si Arturo. At dahil sa takot siya ay tumakas palayo sa bahay nila Arturo. Sa mga oras na yon, si Reynan Eupenia, ang adopted son ni Arturo na natutulog sa sala ng bahay, ay biglang nagising dahil sa kumalabog ang pinto ng bahay at nakita niya si Arturo at ang best friend nitong si Guatno na nagmamadaling pumasok. Kasunod noon ay pumasok din ang mga nakamaskarang lalaki at sapilitang pinapapasok si Arturo sa kanyang kwarto at naiwan si Reynan at Guatno sa sala. Si Reynan ay yumuko katabi ng kanilang telepono, habang si Guatno naman ay mabilis na tumakbo palabas at nagtago sa tindahan ng mga Eupeñas at kalaunan ay tumalon sa pader para lamang makatakas. Dahil sa takot ay tuloy pa ring nakayuko ang mga ulo ni Reynan habang naririnig niya ang sigawan sa kwarto ni Arturo na kinukuha ang susi ng van at ang pera nito. Kasunod noon ay nakarinig siya ng ilang mga putok, sabay pag-alis ng mga lalaking nakamaskara, dala ang sasakyan ni Arturo at perang nagkakahalaga ng ninety-two thousand.
Tumakbo si Reynan sa kanyang ama at nakita niya may mga tama ito ng bala at humingi ito ng tulong sa kanilang mga kapitbahay. Si Reynan ay natulala nang si Guatno ay tumanggi na dalhin si Arturo sa ospital at pinagsarhan pa sila ng pinto. Ayon naman sa interview kay Guatno, siya ay tumakbo dahil sa takot na siya ay madamay. Sinabi niya na ang kanyang asawa ang tumawag sa mga pulis, pero dahil sa taranta ay hindi nila naibigay ang tamang adres kaya hindi agad na nakarating mga pulis para sumaklolo. Isa pang kapitbahay na nagngangalang Maria Luisa Escalante ay tumawag din sa Antipolo City Police para i-report ang nangyaring pamamaril. Dumating ang mga pulis mga one fifty-eight A M, October twenty-eight, at nakita na wala ng buhay si Arturo. Sa initial investigation ng mga pulis, lahat ng pamilya kasama na si Leticia na asawa ni Arturo, Reynan at mga kasama ni Arturo na dumalo sa kanyang kaarawan ay maituturing na suspect sa krimen. Tinanong ng mga pulis si Reynan bakit naantala ang pagdating ng tulong para sa kanyang ama. Sinabi nitong siya ay nabigla sa mga nangyari at nanginginig sa takot. Kaya halos hindi na niya alam kung anong una niyang gagawin. At nakakapagtaka, ang asawa naman ni Arturo na si Leticia ay wala sa bahay nang mangyari ang pagpatay. Hindi rin ito umuwi kaagad nung nalaman ang nangyari sa asawa. At maraming nagsasabi na si Leticia nagplano para patayin si Arturo para sa kanya mapupuntang lahat ng perang napanalunan ni Arturo. Sa isa pang report ay may lumabas na hindi raw pumayag si Arturo na maging co-depositor sa bangko si Leticia. Kaya baka yun daw ang dahilan kung bakit may sama ito ng loob sa asawa. Pero si Leticia naman ay humarap sa kapulisan at tinanggi lahat ng paratang sa kanya. Sabi pa niya na hindi siya kaagad nagpakita nung namatay ang asawa dahil sa takot niya na baka siya ang isunod. Sinabi din niya na linggo bago ang pagpatay sa kanyang asawa ay meron na siya nakikita mga tao na umaaligid sa kanilang bahay. Natanong din siya ng mga pulis kung sinabihan ba niya ang kanyang asawa sa mga napansin, ngunit hindi niya yon sinabi kay Arturo. Ang ginawa ni Leticia ay umalis ito kasama ang anak na babae na si Melanie at doon muna nanatili kasama ang mga kamag-anak sa Camp Crame sa Quezon City. Nagalit din umano si Leticia kay Arturo dahil simula nang nanalo ito ay wala na siyang tigil sa pag-inom at pagpapainom sa kanilang bahay. Sa patuloy na investigasyon ng mga pulis kina Domingo at Reyna ng Antipolo Police ay may nasusundan na mga sospek dahil na rin sa mga nakakakita sa pangyayari. May mga taong nakakita sa mga sospek na sakay ng isang tricycle matapos sakyan ang van ni Arturo papunta sa lugar na tinatawag nilang El Dorado. Na-trace din ng mga pulis ang nagmamaneho ng tricycle na si Aurelio Omega. Sa pagtatanong kay Aurelio ay inamin nito kung saan itinago ang van ni Arturo.
Si Aurelio din ang nagtukoy ng iba pang mga sospek at pagkahuli kay Roger Regalario na may hawak ng baril na siyang ginamit sa pagpatay kay Arturo. Nahuli si Roger malapit sa pinangyarihan ng krimen at inamin na siya mismo ang bumaril kay Arturo. Kasunod noon ay naging state witness si Roger para mapabilis mahuli ang mga natitirang suspects. Umabot sa sampu ang mga suspects at ang mga pulis ay kinasuhan sila ng kasong robbery with homicide, car theft at illegal possession of firearms. Ayon sa mga suspect na pagnanakaw lamang ang motibo nila kay Arturo at wala silang planong patayin ito. Ngunit hindi nila inaakala na may baril pala si Arturo at itong unang nagpaputok sa kanila. Katunayan ay tinamaan pa ni Arturo ang isa sa mga magnanakaw sa balikat, kaya nakatulong din yon para ma-identify ang suspect. Si Velasco na tinamaan sa balikat ay hindi rin pumunta sa hospital para magpagamot dahil sa natatakot itong mahuli ng mga pulis. At sa patuloy na investigasyon ay nadawit ang pangalan ni Guatno na best friend ni Arturo. Dahil na rin sa salaysay ni Reyna na anak ni Arturo at ang mga pinagsamang salaysay ng iba ay hinuli si Guatno. Pero nag-file ng counter affidavit si Guatno at sinabi na hindi niya kayang gawin yon kay Arturo na kanyang itinuturing na kapatid. Sa kabila ng kanyang pagtanggi ay maraming nagsasabi na may galit itong si Guatno kay Arturo dahil tinanggihan niya itong pahiramin ng pera na nagkakahalaga ng four hundred thousand. Kasunod noon ay nagbago ulit ang investigasyon dahil sa nadawit na naman ang pangalan ni Reynan. Ayon sa balita ay may relasyon si Reynan sa isa sa mga suspect na si Randy. Madalas daw ay nagbibigay ng pera si Reynan kay Randy at sinabing tungkol sa pagkapanalo ng kanyang ama sa loto. Pinasa naman ni Randy ang kwento sa kanyang matalik na kaibigan ni si Campos na isa din sa mga suspect. Sabi nila si Reynan ang nag-imbita sa kanila sa birthday ng kanyang mismong ama at doon nila nakumpirma na nanalo nga ito sa loto. At sa okasyon na yun mismo nila plinano ang pagnanakaw. Isa sa mga suspect ang nagsabi na si Reynan mismo nag-ayos ng pagpatay sa ama. Pero isinantabi ng mga pulis ang pangalan ni Leticia at Reynan sa kaso dahil wala daw sapat na ebidensya na mag-uugnay sa dalawa kundi puro haka-haka lamang. Sabi pa ng mga pulis na dinadawit lang ang pangalan ng dalawa para maligaw ang investigasyon at para iurong ang kaso. Napag-alaman din na ang lottery management mismo ang nagbigay ng detalye tungkol sa impormasyon sa mga suspects at kung magkano ang pinanalunan nito. Ang paglabag sa P C S O policy na itago ang anumang impormasyon tungkol sa nanalo para sa kanilang proteksyon ay mabilis na kumalat sa mga kapitbahay at kalaunan ay sa mga suspects. Sa initial na sampung akusado, apat doon ang nagsubmit ng affidavit na pagtanggi sa kanilang pagkakasangkot. Yun ay sina Renato, Lito, Noel at Eric.
Tinanggap ng korte ang kanilang petition dahil sa hindi sapat na ebidensya para sila ay makonvict. Kahit na ang mga police investigator na mismo ang personal na kumuha ng mga baril na ginamit nila sa krimen at susi ng Toyota van mula sa kanila. Ang best friend ni Arturo na si Guatno ay kalaunan na isinama sa listahan ng mga suspects na inaresto at haharap sa kaso sa posibleng involvement nila sa krimen. Kaya noong December twenty-three, two thousand two, sa eleven katao na naaresto kaugnay sa pagpatay kay Arturo, anim ang pinalaya dahil sa hindi sapat na ebidensya at naiwan ang lima na haharap sa kaso. Ngunit sobrang naging mabagal ang usad ng kaso dahil sa napabalitang hindi dumadalo sa court hearings ang pamilya ni Arturo. Kaya lumalabas na tangi ang mga pulis na lamang ang siyang tumutulak para masentensya na ang limang natitirang suspects. Dagdag pa doon, si Guatno ay pinalaya matapos lamang ng isang taong pagkakakulong dahil inurong ng pamilya ni Arturo ang kaso laban sa kanya. May mga lumalabas na kwento na yun ay dahil sa walang sapat na ebidensya laban kay Guatno. At may mga agam-agam din na dahil sa gusto ng pamilyang mananatiling tahimik si Guatno tungkol sa ilang bagay. Ngunit naglakas loob na magsalita ang isang pinsan ni Arturo at sinabing ang mga totoong sospek ay hindi malayo kay Arturo. Sa usap-usapan ng mga kapitbahay at mga kamag-anak mismo ni Arturo na si Leticia na asawa ni Arturo ay maaring nakipagsabuatan kay Reyna na kanilang adopted. Dahil sa nangyari kay Arturo, ang chairman ng P C S O ay nagpropose na gumawa ng counseling para i-guide ang mga nanalo sa loto. Ang layunin ng counseling ay para mag-guide sila sa tamang daan kung saan nila pwedeng i-invest ang kanilang napanalunan at para hikayatin silang itago ang kanilang pera sa bangko. Ang kaso ni Arturo ay isang malungkot na paalala ng kahalagahan ng pagiging maingat at tahimik sa napanalunang pera. Ang kasakiman, maaaring mag-udyok sa mga tao na gumawa ng mga bagay na hindi kanais-nais. Kahit na asawa o anak, o kahit na kamag-anak o kaibigan ay nababago ng pera. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!